Bahagya pang humina ang Bagyong Jenny habang kumikilos palabas ng Philippine Area of Responsibility. Sa kabila nito, ilang lugar sa bansa pa rin ang nasa ilalim ng tropical storm wind signals. Ang update sa naturang bagyo, alamin natin kay PAGASA Weather Specialist Rhea Torres.
Magandang araw po sa ating lahat. Sa update po muna patungkol dito sa binabantayan natin na si Bagyong Jenny. Kaninang alas diyes ng umaga huli itong namataan sa line two hundred ten kilometers northeast ng Itbayat, Batanes. Nagtataglay ito ng lakas ng hangin na umaabot ng one hundred fifty kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot ng one hundred eighty-five kilometers per hour. Uh, sa kasalukuyan, itong si Typhoon Jenny ay uh, kumikilos sa direksyong west-northwestward sa bilis na fifteen kilometers per hour. At dahil po sa patuloy na epekto nitong uh, bag-, binabantayan natin na bagyo, nakataas pa rin ang Tropical Cyclone Wind Signal number three sa northern portion ng Batanes, particularly sa Itbayat. Samantalang signal number two naman ay nakataas pa rin sa nalalabing bahagi ng Batanes, pati na rin sa northern portion ng Babuyan Islands. Signal number one naman ay nakataas pa rin sa nalalabing bahagi ng Babuyan Islands, northern portion ng mainland Cagayan, northern portion ng Apayao at northern portion ng Ilocos Norte. Kaya naman po sa mga nabanggit ng lugar, inaasahan po natin yung malalakas na hangin na dulot ng epekto nitong binabantayan natin na si Bagyong Jenny. Sa mga pag-ulan naman po, dahil sa uh, kay Bagyong Jenny, posible pong malalakas na mga pag-ulan ang mararanasan sa Batanes as well as sa northern portion ng Babuyan Islands. Samantalang enhanced southwest monsoon naman ang posibleng magdala ng malalakas na mga pag-ulan sa Zambales, Bataan, pati na rin sa Occidental Mindoro at northern portion ng Palawan kasama ang Cuyo, Calamian at Kalayaan Islands. Uh, meanwhile, sa mga susunod na araw, particularly with next, over the next few days, malaking bahagi din po ng Luzon makakaranas ng maulan na panahon. May gale warning din po tayo nakataas sa mga baybayin ng Batanes, Cagayan, kasamang Babuyan Islands, pati na rin sa Ilocos Norte at Isabela. Kaya patuloy po yung ating paalala sa ating mga kababayan, lalong-lalo na yung may mga maliit na sasakyang pandagat na kung maaari ay huwag po muna tayong pumalaot dahil inaasahan pa rin ang maalon hanggang sa napakaalong karagatan. Sa magiging pagkilos naman itong binabantayan natin na sa Bagyong Jenny, mariretain niya po or mapanatili yung typhoon category niya hanggang posibleng paglabas nitong uh, bagyo sa ating Philippine Area of Responsibility, possible by tomorrow afternoon or evening. And uh, sa ngayon po, uh, nakikita po natin possible na maglandfall ito sa may southern portion ng Taiwan. At ito po muna yung update natin sa ating mga dams.
At yan po muna ang latest mula dito sa PAGASA Weather Forecasting Center. Rhea Torres po, magandang araw.
Maraming salamat, PAGASA Weather Specialist Rhea Torres. At paalala muli sa ating mga kababayan para maging ligtas sa lahat ng pagkakataon mula sa epekto ng pabago-bagong panahon. Ugaliing tumutok dito lang sa P T V Info Weather.